Nay, pwede ba ba akong gumala kasama ang aking mga kaibigan?
Saan tayo kukuha ng pera samantalang wala kaming trabaho ng iyong itay?
Nay naman, palagi na lang kayo ganyan. Samantalang yung mga nanay ng kaibigan ko may mga trabaho. Ano ba? Lagi na lang kayo ganyan sa akin.
Ate, bakit ka ganyan makasalita kay inay?
Wala kang pakialam kung di mo alam pinagtatalo namin.
Habang lumalaki ka, nagiging ganyan ang ugali mo?
Sadya nga ganyan kayo sa akin simula bata pa ako. Ganyan na kayo.
Kung ako ang tatanungin, mas mabuting doon ka na lang muna sa iyong lola.
Nanay, tatay, palagi niyo na lang sa akin sinasabi yan.
Sangayon ako sa sinasabi ng iyong nanay. Ngunit, palagi ka na lang ganyan, wala ka na bang respeto sa iyong magulang?
Sa nakikita ko, ang pamilyang Olivero, parati na lang nag-aaway.
Kung ako ang tatanungin, dapat hindi siya sumasagot ng ganyan sa kanyang mga magulang.
Kaya nga eh.